Ang kalikasan ay isang biyayang galing sa ating Panginoon, dito nanggagaling lahat ng bagay na ating ikinabubuhay. Dito din nanggagaling ang ating kaalaman na dahil sa kuryosidad sa napakahiwagang nilikha ng Diyos, nasusubok natin ang hangganan ng ating kaalaman.
Mga kinukuha bato,
Kaya naman maraming bayan ang ipinagbabawal na ang paggamit ng plastic, nagiging sanhi ng pagbabara sa mga ilog at kanal kaya nagiging sanhi ng pagbaha. Ang pagpuputol ng mga puno ang isa pang dahilan ng malawakang pagbaha tuwing may bagyo, mga iligal na pagtrutruso. Dahil sa mga pagsisiga nila sa mga basura at pagsusunog ng mga kagubatan, nadadagdagan ang init ng atmosfera na sanhi ng global warming o greenhouse effect na nakakapagdulot ng sobrang init. Halos lahat ng panig ng mundo ay nakakaranas ng iba't ibang uri ng kalamidad, gaya ng bagyo, baha, lindol, pagbuka ng lupa, at iba pa. Ang dahilan ng ganitong kalamidad ay dahil sa pagkawasak o pagkasira ng kalikasan. Ang ating yamang lupa at kagubatan ay dapat nating alagaan, pero ang ibang tao ay hindi pa din natututo. Kung ating titignan ay napakaganda ng ating inang kalikasan, ang malalagang kagubatan, bulubundukin, at ang malilinis na yamang tubig. Huwag tapunan ng mga basura, huwag putulin ang mga puno at huwag po tayong magsunog sa mga bundok natin, huwag po natin hayaang masira ang ganda ng ating yamang kalikasan. Nararapat lamang na pangalagaan ang ating mga likas na yaman, sapagkat dito tayo kumukuha ng ating mga pangangailangan sa ating pamumuhay at dito rin nakasalalay ang ating kaligtasan. Mga iligal na paggamit ng dinamita na panghuli ng mga isda, nadadamay sa pagkamatay ang mga maliliit na isda. Ang mga maling paggamit at pagwasak ng inang kalikasan na masama nagiging balik sa atin, ang maling pagtatapon ng mga basura, lalo na yon mga nakatira sa tabing dagat, ang kanilang mga basura ay sa dagat at ilog nila itinatapon, na nagiging sanhi ng pagbabara sa daluyan ng tubig. Ang yamang tubig, o ang ating karagatan ay ang pangunahing pinagkukunan natin ng ating pagkain, mga iba't ibang uri ng laman dagat, kaya pangalagaan po natin ito. Ang kalikasan ay ang ating Diyos ang may likha. Dito tayo kumukuha ng ating pagkain, sa mga bunga ng mga puno at lamang ugat, dito din tayo kumukuha sa mga puno ng materyales sa ating bahay at mga kagamitan natin, sa kalikasan din galing ang ating iniinom, nabubuhay din ang mga hayop para sa kanilang pagkain at silungan. Ang ganda ng ating kalikasan ang hinahangaan ng mga turista na pabalik-balik na pinupuntahan ng nila sa bansa natin. Mahalaga ang ating inang kalikasan dahil dito tayo nakakalanghap ng sariwang hangin, at ang mga angyong tubig natin ang tirahan ng mga isda na ating pagkain.
Maituturing na pinakamayaman sa likas na yaman ang Pilipinas sa buong Asya. Ito ay ipinagkaloob sa atin ng ating Panginoon, sa atin nakasalalay ang ganda at yaman ng ating kalikasan, kaya naman talagang dinarayo ng mga turista ang ating bansa dahil sa ganda ng mga tourist spots, gaya ng diving spots, beaches, rivers, waterfalls, ilan lang yan sa magagandang spots dito sa ating bansa. Kaya naman turuan natin ang ating mga sarili sa pangangalaga ng mga ito, bago maging huli ang lahat. Thanks for watching. Please like, share, and follow me. God bless to everyone.